So magandang madaling araw po sa lahat. Hindi sana ako gagawa ng video ngayon kasi wala yung editor ko. Pero kilala niyo to si Sir. Ha? Ito yung hinatid sa amin ng hindi na po makatayo.
Siya ba yung nasa sasakyan?
Siya yun.
Ko pwedeng ilapat.
Na paano ka, sir? Nadulas? Hindi naman.
Nung una, naipitan ako ng ugat. Tapos nung medyo nakalakad-lakad na ako, ang malas naman, naputol yung tali ng duyan na inupuan ko.
Bumagsak ka.
Bumagsak ako.
Yung nakasombrero yung nakaganon?
Oh, yung
Oo, oo yun.
Ay, siya yun pala.
sabi ko, labas niyo na, labas niyo na. Tapos sabi, ano, wait lang sir, papahinga lang ako saglit para makatayo.
Hindi ko siya nakita. Tanga.
Oo.
Oh.
Bubo.
Meron kasing isang, may mga ano to si sir, may mga yung, ano, insecure na kapitbahay.
Basher.
So yun, gumawa ng, ano yun sir, gumawa ng sarili, ng fake account.
Fake account. Oo.
Tapos nag-comment dun sa page na hindi pa rin daw siya magaling. Ano yung mga comment dun? Ano yung Paul, yung mga comment dun, Paul?
Ano? Ano daw? Tawag doon. Naglalabas daw siya ng baril sa kanila. <laughs> Totoo ba yun, sir?
Hindi, ang sabi ano, wala daw kaming pangbayad sa ospital kaya kung kani-kanino daw lumalapit na magpahilot.
Yun yung sabi ng ano?
Tapos nanghihingi ng GCash.
Oo.
Nanghingi ng GCash doon sa group chat na ginawa niya rin.
Oo.
Yun yung sabi ng ano, gumawa ng fake account ni
Fake account ni sir.
Fake account,
sir.
Kaya kami gumawa ng video na to kasi kung makikita niyo yung profile account ni sir, na mapapansin niyo na walang friend, tapos sinabi na hindi ako gumaling or sasabihin na kailangan ko ng pera kasi kailangan ko pa magpagamot.
oo.
Gusto niyo malaman after second session?
Mm.
Ha?
Eh, come on.
Yung nagsabi sa kanya na hindi gumaling, gusto malaman? Sir, pwede ka tumayo, sir? Oh, walang tutulong dyan, oh. Oh, asa nang hindi gumaling? Ha?
Hindi daw pantay balikat mo, sir.
Hindi daw, sir, sir, patanggal ako, sir, ng t-shirt mo, sir. Ano ito, eh? Huwag naman ano eh.
Eh.
Oh, okay na? Oh, baka gusto mo pantay pa kami ni sir. Ha?
May nararamdaman ka ba sa balikat mo, sir?
Wala, wala.
Wala.
Ano?
Wala pa.
Hindi nadamay pa yung asawa mo, eh, no?
Dali.
Parehas daw kayo ng pantay.
Taba!
Taba mo.
Taba niya!
Wala kang belt, ah.
Oh, nga. <laughs> To, sir, eh. Oh, kita niyo yan? Oh, baluktot ng dinala, hindi nakakalakad. Wait, wait, wait. Gusto niyo palakarin pa namin sa labas? Kaya ko lang to ginawa kasi po, baka mamaya, yung...
May scam dun sa, ano, fake account ni sir.
Oo, si sir kasi ang nagsabi nang hingi daw ng mga pera sa GCash. Ano pa sir ginawa niyo, sir?
Oo.
Sa GCash ang hingi, no?
Yun lang. Oo. Tapos sinisiraan kami.
No? Ito po yung sinabi ng abnormal na kapitbahay na sir na hindi daw gumaling. O, testing. Kasi nung first session nito, pangit palakad nito eh.
Oo.
Di ba nakaganon pa ng konti?
Pagilid.
Tagilid pa, sir, pwede ka sir mag sir. Para hindi ka naman sikat tingnan sa labas.
Gumawa pa ng account, no?
Kumuha pa ng on.
Effort, no? Ano masasabi mo?
Suot ko yung direct.
Sa mga ganyan, ngayan lang yan.
Oo.
Ano lang yan? Ang importante na makakain tayo ng 3 beses sa isang araw.
Ipasa Diyos. Pag mga ganyan, ipinapasa Diyos yan.
Ang pangis.
Alam mo kung bakit? Kapag yung Diyos yung bumawi sa'yo, promise, iba yun.
Iba yun.
Tapos matutuwa ka ng todo. Paano ko nalaman?
Grabe yun.
Subok yan dun sa lugar namin sa Antipolo.
Proven and tested yan.
Oh, proven and tested yan. Ano, karma, no? Sakit. Antayin niyo yung karma kapag yung ibang tao naman ginawa niya tapos tumutulong sa ibang tao. Sir,
Kaldag, kaldag.
Grabe! Siya pala yun.
Parang hindi mo siya maalala.
hindi lang halata.
Hindi ko alam na ayun yung video niya.
Oh, mukha bang hindi pa magaling yan?
Blooming na siya!
Blooming na kasi nung dinala sa atin, ano eh.
Blooming.
Sir, pwede ka sir lumakad dyan, sir. Maulan kasi.
Hindi tayo nakakalaro ah.
Sige. Oh, yan oh. Yan yung hindi magaling. Sir, balik kayo sa amin, sir. Oh, di ba? Hindi magaling, no? Yan, oh. Oh, hindi magaling, no?
Pakita mo yung asawa.
Nakapaglaro pa kayo?
Oh.
Nakapaglaro pa kayo? Hindi naman.
Trashi, halika dito, sir.
Hindi rin ako.
So, ulit, if ever po na may account na walang friend na gumawa, nakamuka ay walang friend, tapos yung profile account ni sir, pakita natin yung asawa kasi para maging aware yung iba.
Ay, wag na!
Ay, wag na daw. Nahiya si ma'am, nahiya si ma'am. So, basta yun, if ever na si, tandaan nyo na lang po yung mukha ni sir. If ever na gumawa to ng may nag-chat sa inyo na walang friend, no sir, no?
Ah.
Tapos nanghingi ng account, ay nanghingi ng GCash.
Donation o Gcash.
Ano sir hiningi? Ano daw? Talagang literal na ano?
Gcash daw.
Oo, GCash.
May nagbigay.
Wala naman. Kasi naagapan ko.
Pampadala daw sa ospital. Pampadala daw sa ospital ni sir.
Kasi wala na daw akong panghulog ng kotse ko eh. Hindi na ako nakabiyahe.
<laughs> Ha?
Grabe, no?
Na? O ano? Ha? Pag may ganyan po kayong case, welcome po kayo dito. So, God bless po sa lahat. Ginawan lang po namin to ng video para po maging aware yung mga tao dyan sa bahay ni Sir, ay sa mga kapitbahay ni Sir, sa mga kalugar ni Sir, saka sa page ko po. Ayan po yung sinasabi ng kapitbahay nilang na hindi daw gumaling at nanghihingi pa ng donation para pandala daw sa ospital. Dito po sa amin yan ang gumaling. So God bless po sa lahat!
Thank you po.
Sa lahat po na pupunta dito, pwede niyo pong hanapin yung video ni Sir hanggang sa nakalakad siya ng normal. Huwag kayong mananakit ng tao, ipasa Diyos nyo kapag may kaaway kayo.